Natumbang mga puno, nagliparang mga yero, at nasirang mga daan. Ilan yan sa iniwang pinsala ng Bagyong Pepito sa probinsya ng Aurora, kung saan ground zero din ang epekto matapos sa Catanduanes. Kaya nang makita ng college student na si George Torre ang lawak ng delubyo, binalot siya pati ang ibang mga biktima ng lungkot.
Ang hirap tanggapin na parang sunod-sunod yung bagyo nangyari and parang <laughs> ano ba yun? Basta parang minalas ba, parang gano'n. Hindi lang po ako yung naka-experience, nakadama nung gano'ng parang nakaka-depress na paligid kasi I'm sure mas marami pa pong nahihirapan katulad po ng mga farmers kasi halos masira po yung mga pananim po nila eh.
Ayon sa Office of Civil Defense, marami ang nakararanas ng typhoon fatigue o yung pagkapagod sa sunod-sunod na kalamidad. Bukod sa mga biktima, kasama na rin ang kalagayan ng rescuers at responders.
Mayroon pong ginagawang ating Secretary of National Defense na nagpapakalat siya ng mga DOH, rather medical personnel, doctor, nurses, et cetera, et cetera, bali mga health workers na patuloy araw-araw na nag-check ng mga health conditions ng ating mga workers.
Yung bang aalis kayo sa bahay ninyo, sa tahanan ninyo, pupunta kayo evacuation centers, ang buhay sa evacuation centers, hindi po normal yun. Ano? Madalas masikip po dyan. Iba po yung pakiramdam pag kayo nandyan at yung lungkot na bakit nyo dinadanas yan at baka na naman yung pangamba ninyo mangyari na naman yan.
Hindi pa tuluyang nakakabangon, may pangamba ulit si Torre dahil ayon sa Weather Bureau na PAGASA, may inaasahang isa o dalawang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa Disyembre.
Parang nakakapagod na po. <laughs> Sana nga po hindi naman po ganun kalakas yung darating. Dalawa pa. <laughs> Nakakatakot naman.
Sa ngayon, ang mga biktima ng bagyo, gaya ni Torre, ay sinusubukang makabalik agad sa normal na pamumuhay. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.